Kasi mahirap ang mabaan. So, kamusta naman ang heart mo? Like, really?
Okay naman. Masaya ako na mag, ano, masaya ang puso ko. Kasi I have a lot of friends. Masaya yung puso ko kasi, alam mo yun, may mga ano ako na, yung mga stress ko, nalalagpasan ko na.
Mm. Basta masaya ka naman. Alam mo, good, good yung ginawa mo na ano, na nag-detox ka kahit pa paano, yung nag-beach ka.
Mm-mm.
Nakatulong.
Sobrang happy. Tapos, sobrang, sobrang happy ko ngayon kasi I feel like I'm in a healthy friendship.
Relationship.
It's a friendship ba?
Ah, hindi relationship.
Iba mo na naman, wala akong karelasyon. So, I'm very happy kasi I'm in a healthy friendship. Lahat. I'm surrounded with positive people kahit minsan sobrang stress ko, sobrang down ko. Like, I'm very happy talaga.
Mm, at least, at least, good to know na you are happy at nasa safe place ka na na ngayon.
Kasi dati, like, di ba, hindi ko ma-handle yung, hindi ko ma-handle yung emotion ko.
Mm.
Then dumadating sa point, ang daming suicidal, ang daming pumapasok sa utak ko.
Mm.
Sobrang stress ko, the way ko i-cry. Pero like, right now, I have a lot of friends na pwede kong kontakin, they're going up, parang magbibigay sila ng oras para sa akin. So, I feel so special and I found my family. So, I kasi yung mga friends kasi, sila yung mga family na tinuturing ko.
Oh.
So, I'm very happy. Hindi lang sila, pati yung mga people who supports me, the way na mag-message sila, magbigay sila ng advice, I really appreciate it.
Mm.
Kaya feel ko naman, nalalagpasan ko na yung mga moment na pag dumadating yung point na sobrang stress ko, tapos yung nasa utak ko suicidal, tapos sa utak ko puro yung negativity.
Mm.
Feel ko ngayon na o-overcome ko na siya kasi I'm surrounded by people na mahal na mahal.
Mm. Yun nga, di, nasa parang, again, sa- na- parang isa-isa sa inyo lahat, sa lahat ng team Bardagulan. Parang, alam ko naman may friends naman at special friends kayo, but you can always count me.
Oo naman.
No. Na if may mga problema ka na minsan hindi mo hindi mo kayang i-open sa iba, sabihan mo lang ako. Or kung sino.
Oo naman.
That's actually good kasi medyo yung yung social media these days, medyo parang patindi siya ng patindi. So, advice talaga ako sa mga tao na kailangan ng help.
Oo, actually, pag hindi siya ng pwede,
So, don't hesitate na mag-chat or tumawag sa akin kasi I'm always here lang. Siyempre, kahit na kahit na once pa lang tayo nakita or I mean, once pa lang or marami tayo, nag- maraming beses tayo nagkakasama sa live, pwede niyo akong tawagan.
Kaya nga sobrang, oo oh, guys, si Sai sobrang one call away din yan si Sai. Kasi ako, like for example, yung friend ko, hindi ko siya makontak. It doesn't mean na hindi mo makontak yung friend mo. Parang ano na, ako kasi lagi ko sinasabi na kapag hindi ko makontak yung friend ko, like for example, I'm crying right now, tapos hindi ko siya makontak.
Yeah.
Iniisip ko, hindi lang naman ako yung, alam mo yan, syempre may mga ginagawa rin sila sa buhay nila. So, I'm very happy din na ano, na basta may mga friends talaga ako na ano.
Oo naman. Pero totoo yun, no? Totoo talaga yun kapag ka sa ganitong industry na meron ka or tayo, kailangan mo talaga ng support system.
Totoo. Kasi,
And I'm happy and very grateful na parang na-overcome mo yung mga problema mo. Like, kasi alam mo ba, to be honest, marami akong nakitang videos mo dito sa F Y P na naiyak ka. I mean, like, ano talaga, sa parang pumasok sa utak ko na feeling ko, feeling ko may, may reason kung bakit tayo nagkakilala.
oo. Kasi sobrang alam mo, alam mo kasi sa matapang kong personality, syempre meron pa rin akong very soft, actually sa personal, sobrang soft-hearted. Sobrang bilis ko lang maano yung maiyak eh, may makita lang ako umiyak, nadadamay ako. Sobrang soft-hearted ko lang. So, mabilis akong ma-offend kahit kahit maraming positive na comments, I always look at the negative comments.
Yeah.
Kasi feeling ko, like, da, buti nga ngayon nababago ko na siya, hindi na ako masyado tumitingin sa negative. Dati as in, wala akong pakialam sa positive, negative lang. Hinihintay ko na ma-stress ako, pumasok siya sa utak ko, kainin ako ng galit, hanggang dumating yung point na magdi-decide na ako kung anong gagawin ko, ganun.
Yeah. Always remember na kung anong nararamdaman mo, that's valid. Parang don't ever think na or gawin na ma-invalidate yung feelings mo kasi valid ka sa feelings mo.
Actually, lagi naman nai-invalid yung feelings ko eh. Like, like I feel like sobrang unfair sa akin. Pero at the same time, ano,
Edwin, I love you.
parang, ano kasi yung feeling na parang, feeling mo parang ang unfair sa'yo lahat.
Yeah. Gets ko naman.
Dumadating kasi sa point na parang sobrang, parang feel ko sobrang unfair, like everything when it comes to personal life, when it comes to family, when it comes to friends.
Yeah.
Laging I experience an unfair treatment talaga.
Mm.
Pero ano, Dahil sanay na ako dun, kasi ever since naman laging ako, laging unfair yung treatment sa akin. So parang kinasanayan ko na siya.
Yeah.
So kahit sa family, yung favoritism, like ever since naman, like growing up, like yung laging kinukumpara.
Yeah. Yeah.
So, I've been experienced a lot of things. Pero ano, parang kung ikukumpara ko yung buhay ko noon tapos buhay ko ngayon, mas feeling ko ngayon, mas na, mas feel ko na mas mahalaga ako kaysa noon.
Yeah.
Mas feel ko, mas naramdaman ko na may pamilya ako ngayon kaysa noon.
And alam mo, kung ano na, kung anong nangyayari sa'yo ngayon or kung ano yung mga blessing na natatanggap mo ngayon, deserve mo yan kasi sabi nga nila ba, ang buhay hindi talaga siya forever malungkot, hindi forever na parang nasa lowest ka. Darating yung point na ibabalik sa universe, universe or ni God yung mga parang mga bagay-bagay na kinaluksa mo before. So I think you are blessed now, not just because yun yung napagdaan mo, because you are a genuine tao.
Mm.
You're a genuine person na deserve ng treatment na maayos, ng deserve ng deserve na everything in this world. Ganon. And I'm very, very happy na nakukuha mo siya ngayon.
Mm-mm. Sobrang happy din ako kasi like, I feel like ngayon ko nararamdaman yung
Adi, thank you.
ngayon ko nararamdaman yung para pagmamahal. Kasi
Yeah. Um,
kasi guys, yung, yung love, hindi naman like sa relationship mo lang yun maano. Yung love, pwede mo siyang matanggap kahit sa mga like friends.
totoo naman, totoo naman.
Like ako ha, mas binavalid ko yung love when it comes to friendship. Actually, lahat ng friend ko, like, tinuturing ko siya talagang part of my family. So, like, sila yung, siyempre, like, growing up, like, without a mom and dad, like, you know, without a family, growing up.
Yeah.
Tapos, friends yung mga nandiyan para sa'yo. So, sobra ko silang na-appreciate ng sobra-sobra.
Ah, thank you. Yun nga eh. Hi, I wish I can hug you right now.
But I cannot.
Alo. But I cannot. So, I'm sending you this video. O hindi, totoo. Like, pag nakita tayo, I will hug you.
Mm-mm. Wag, wag mo ko i-hug.
Ay, magagalit ba?
Kasi, hindi. Kapag hinag mo kasi ako, mag, nagka-cry ako eh.
You can cry on me.
Ayoko na, uh, ano kasi ayoko. Pwede naman akong i-hug, pero like, lagi ako merong tears. Ewan ko, ba't kaya ganun? Pag, kahit wala namang ano, pero pag hinag na ako, I feel so ano.
You feel so...
Parang ano, sobrang feeling ko like, basta, parang feel ko yung hug yung pinakapahinga ko.
Iba kasi, iba kasi lalo pag yung tao yayakap sa'yo, yun yung taong gusto mo, yun yung taong nagpapasaya sa'yo.
Hindi kahit hindi gusto kahit sino.
Ah, kahit sino ba?
Oo, kasi kahit, kahit fans, tapos siya yakapin ako, I feel so emotional.
Mm.
Kahit sino, kahit friends, yeah.
Para kasi, para kasi kapag, para kasi pag hinag ka, mararamdaman mo yung parang, parang, uy, protected ka,
Oo, safe ka.
safe ka, and as someone na physical touch yung love language.
Oo, me, physical touch.
Grabe yun. So, pero hindi ako na, pero hindi ako naiiyak kapag ka ano ha.
Kaya sobrang, ako hindi, sobrang emotional ko when it comes sa, hindi naman yung iyak-iyak na iyak-iyak, pero pag once na hinag ako, like, going to have like a teary eye, or basta, depende, sobra akong